Kamayin mo na lang. Mainit ba yan?
Yan.
Sa kamay?
Hindi.
Pati doon no, sa kabila. Lagyan mo.
Ano? Tara, titagay na.
Yan o, lagyan mo rin.
Kaya nga di ako nag-chat eh, kasi alam ko eh.
Sino na naman kasama mo?
Dalawa lang kami.
Akara man daw.
Dadayo lang kami.
Kaya nga di ako nag-chat, nagtanong ako kung nag-chat ako, sabi ko wala.
Taa.
Yan din.
Ada ay partner ada.
Diyan o. Lagyan mo rin.
Hindi, wala na yan.
Ada ga na.
Hindi na yan?
Nagsisilpon. La.
Surprise, masusurprise man tayo.
Oo.
Time check.
Taa.
three twenty na.
Oo. Kunin mo na to.
Ay, naku. Ano?
Oh, doon mo na to. Kulang tat tatlong elbow.
Tatlo? Ilan na ba binili niya?
Apat. Sabi ko dagdagan eh. Kulit rin kasi si Papa Lolo eh. Gusto nga dalawa lang.
Ilan?
Ano yun?
Apat na elbow?
Oo.
Isa.
Gusto dalawa lang elbow.
Hindi pa ito mababa ng todo. Didikit na lang todo ng ganyan.
Babaon ko na lang.
Uusli pa din to.
Angat na angat pa naman eh.
Kaya nga.
Dapat ibinaba mo bang maigi?
Kunin mo.
Ibaba.
Kunin mo yung kuwan.
Ibaba mo pa ng unti.
Akin na yung kuwan.
Alin?
Pang silsil.
Jackhammer. Akin na.
Silsil mo na.
Yung jackhammer.
Nako.
Wala naman tubo yan dyan. Sa gitna yung ginawa nilang tubo eh. Kung mayroon yan dyan, P V C ni Nini yan na abang.
Try mo na.
Kanya yung sinsil. Ang dapis eh. Saan yung maso dyan?
Maso. Ano ko dyan, Jen? O, yan.
Saan din dyan? Palinisan mo na dito.
Ako naman tagalinis, si, si Jen Jen taga-semento. Dapat, ba't, ba't na ganyan ka na dyan pala? Eh, babawasan mo pa yun dito.
Alam, bakit? Pwede naman yan kunin bukas ah. Putulin ah.
Puputulin lang yan.
Putulin lang naman yan bukas eh. Kasi wala tayo tubig ngayon. Ayan.
Kasi sa gabal din yun yung nandyan sa ano, dyan sa gilid.
Usli.
Nasa gabal din yan.
Saan yung mga el... Ay, kuwan. <coughs> Wala na ba yung pan?
Ito, di, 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 di,
Subukan.
Time check.
i, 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 ilubog na ito. Ha? Ya? Il, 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 ilubog lang, ilu, ilubog na ito.
Ha? Ay, nalang, sugot mo siya, di ba?
Pwede,
Ayun na, ganito na nga.
Ibutang na lang sa gilid. Butangan, butangan na lang siya kuan ka ng elbow.
Yan lang oh, iilbuhan lang yan.
Dito, oh.
Di, pwede naman ganyan yan, pero
Ilbuhan lang yan.
Diri.
ibabaon nyo to.
pwede, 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 ibaon ito eh. Kahit,
Iba, oh, gagrinderin nyo, ibaon nyo yan.
oo, pwede naman dito eh.
Pwede yun.
Ito, huwag na dito, dito lang oh.
Hindi, okay na yan, sabi nila Anton.
Ha?
Basta igaga.
Ilbo lang eh.
Eh, di, pag ibaon mo na, para wala, wala tayong mabiling may ilbo eh.
Nga na ugma pa man.
Bukas nga.
Ha?
Bukas.
Bukas.
Ah, bukas na?
Oo.
May tinda pa kami mamaya.
Magtitinda pa kami.
Hindi, okay lang
Wala,
Dalawang
sa kanila kasi
dalawang
araw na kami hindi
ano,
araw na kaming pending.
nakapagtinda.
okay lang sa kanila para, kasi nga, ito mo yung ano nila, oh.
Wala na kayong makain.
Pinakita ko na yan kanina. Para na mat- matapalan yung ano nila eh.
Buksan mo nga doon, Jen, kung okay na. I-check ko na.
Lag Harangan na lang muna yan dyan.
Wala kang repo para uh, ano natin eh.
Ha?
Repo lang.
Ang gripo lang.
Gripo.
Diyan sa, sa dulo para magkaroon may tubig lang tayo.
Mao lagi nagikabit na niya.
Saan?
Tapo, okay na yan.
Ah.
Nakabit na eh.
Gikabit na niya niya bukas i tanggalin niya dyan, oh, putulin niya.
Ah.
Tapos sabay-sabay semento.
Yan. Siyempre na may may pa may pa, pa ako pala siya eh.
Kaya nga nagbili ako niyan eh.
Ngayon ah.
Para makadikit eh.
Yan pala eh.
Dito eh, puputulin to dito, eh, dikit siya di ano.
Hmm?
Dito, dikit.
Yan. Eh, akyat, akyat mo muna yan doon.
O diyan.
Yan, durugin mo na lang yan. Para ano. Dikit na dikit.
Eh, may tubig tayo ngayon.
Ha?
May tubig na tayo.
Hindi ko marinig.
May tubig na tayo.
Ha? Naay tubig?
May tubig na.
Unya, pag mo niya.
Ah.
May tubig na.
Ulit nga ugba. Babalolo.
Ha?
Papalit ka. Bilang ilbod eh.
Tatlo.
Sabi mo apat.
Apat na.
Hindi, apat na.
Apat ka buo.
Apat. I, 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 blue.
Paano ba ito ilbo? Ito daw lalagyan ng ilbo.
Da, da, dalawa. Eh, pag ano, pag, pag ano.
Ito.
Oh, dalawa. Dalawa rin dito. Apat na yun eh.
Isa dito, isa dito.
Oh, dalawa.
Isa dito.
Dito, dalawa din dito para magano yan.
O di upat.
Da, dalawa, oh. Eh,
Oh,
Usa dire, usa dire.
oh, dalawa, dalawa rin dito.
dalawa dyan. Isa dito, na nakaganon.
Oh.
Tapos isang nakaganon.
Oh, dalawa. Oh. Oh, dalawa, dalawa yan eh. Para ano.
O di duha nga, ay upat lagi. Nya kini siya ipatong, ah, ipatong ni siya diha.
Apat na. Dalawa din yan.
Eto nga daw, okay lang sa kanila kasi nga paano matapalan to.
Yan.
Nakita na yan kahapon pa, okay lang.
Ana.
Okay na yan sa ito.
Sa lahat ng dinaanan, isa lang ang nagreklamo.
Dami pang kuwan.
Okay na yan, masyado ka naman mainit, mahinahimik ka na na.
At least yun, tapat na tapat pa ng bahay nila, walang reklamo. Mabuisit ka sa akin, mas mabuisit ako sa'yo.
Lapitan mo kasi. <laughs>
Eh, ano na ano eh.
Bahay pa ng bahay niya. Ito pa siya sa baba.
Tapos na ano, ano pa. Siya raw ng pagawa.
Na guys, naghahalo na ng semento si Jenjen.
Kasi hindi siya makasagot sa akin, hindi siya maka, hindi siya makasagot sa akin, sabihin niya sa akin.
Sesementohin niya na po dito. Unahin niya sisementohin dyan. Kasi ito ay daanan ng tao, ng may-ari. Si Jenjen po ay construction worker.
Dito ay di muna natin sisementuhin dahil kapos na tayo sa oras.
Bukas na yung dito pa.
Hmm?
Eto na muna.
Bukas na yung dito. Unahin lang natin yung nandun kila Anton.
Binibidyohan niya si Buboy doon. Bidyohan ko rin siya eh.
Tinigil niya. Tinigil niya.
Eh, may tumigil siya. May dumaan, tinigil yung video niya.
Sira ulo yan. Ang dami-dami na, dami-dami na daanan. Siya lang nagreklamo ng ganyan. Ang layo ng bahay niya.
Iya mo, malapit na yung matepok.
Halata naman mamamatay na yun.
Hmm.
Mukhang, mukhang ang sakit niyan.
Wala, hindi tayo malu malugmog mo ano nila.
Hindi kakapalan yan dyan.
Ha?
Dapat kasi yan, malalim pa yan eh.
Kaya nga.
Di ba no? Di ba dyan?
Wala eh. Hirap, hirap kausap niya ng boss mo, Ate baby.
Hindi, hindi dito ba dapat ilubog muna to dyan. Pero,
Bagay, ano naman yung papaluloy? Hanggang dito yung semento niya, no?
hmm?
Ayan, no, makapal to eh, oh. Hanggang dito yung semento niya, no?
Ta, igib ka muna ta.
Kakapalan mo. Saan mo ko pa igibin? Mahulog yung matres ko.
Kalahati lang, sila ano. Sila Charmaine. Sila Charmaine ta. Igib ka muna. Tapos wala kami na tayo ha.
Ha?
Igib ka kala Charmaine, kalahati.
Akala mo bubukas na sila. Ayan.
Pagkatapos ng flag ceremony pa.
May pasok pala to bukas eh.
Ala.
Pasok ko si Tiuli. Alam mo, nang, nangungurap na ako sa City Hall. <laughs>
Ano ka, maging mabuting tao, mamayan ka, ha?
Ay, naku, gusto ko maging abnormal na mamayanan.
Uy, sino ba tao doon?
Si Charmaine.
Mamaya dyan, gumawa ka ng hakbang na karap, hindi karapat dapat.
Akba.
Malapit-lapit ka doon sa kulungan.
Hawak ko. Hawak ko, mga senior citizen.
Mamaya dyan, patayin mo mga senyor.
Patayin yung mga senior citizen.
Kasi malapit na sila. <laughs> Guys, inutosan na naman ako ni Jen Jen. Nagpapahinga nga ako, di ba? Pagod ng lola niyo eh, di ba?
Sa, ano, narinig mo sa akin? Narinig mo sinabi, ta?
Oh, naka-ano yun eh. Naka-video yun.
Hindi, narinig mo sinabi niya ngayon?
Mm, malapit-lapit ka na raw sa kanya.
Ta, malapit-lapit ka na sa akin, ha? Gago. Sabi ko sa dami-daming daanan, ikaw lang nagreklamo ng ganyan. Di ka titigil, malapit-lapit ka na sa akin.
<laughs> Ganda yun, sagot-sagutin mo.
Mas malapit-lapit ka na sa akin, lapit ka dito, dali, malapit ka na sa akin.
<laughs> Hindi lang sumasagot si Buboy dun.
Hintayin pa kita.
Kasi naman ako na talaga inuutusan eh. Mas matanda ako, inuutusan ako eh, no? Hmm?
Ah, ikaw na magsimenta dito sa
Oo, kaya-kaya ko nga yun eh. Inutusan tayo guys ng gago.